Buenas tardes, damas y caballeros. Even in the age of Photoshop and AI, ha? The saying that pictures do not lie or that pictures tell a thousand words, ha, is still ring true, ha? At maganda ngayon ay parang meron a grand operation ng taong bayan, ha? Na grand operation by the ordinary people na close kay Henry o yung mga officials, ha? Either senators or congressman na close sa mga or nagpa-follow ng pages nitong mga opisyales, contractors and district DPWH officials and senators and congressmen na involved dito sa 1.2 billion na flood control project anomaly ay sila na ang gumagalaw isko researching and going over yung mga social media sites ng mga senator, ng mga congressmen, even mga mayors para I-screen grab and para isa publiko yung mga pictures ng mga senador at mga kongresista na showing their alleged closeness to the DPWH officials or contractors now in the hot seat. At nakita naman natin yung maraming pictures na pinalabas ni Ping Lacson at pinalabas sa House and Senate investigations, especially dito involving itong very controversial, very controversial former DE and former Assistant Regional Director, now jobless, na si the Assistant Regional Director Henry Alcantara. At ngayon, dagdag dyan, at first time lang natin na report ito dito, yan, andyan na rin, picture ni Bong Go. Ha? Ha? Bong Go and Henry Alcantara at meron silang, kwan pa sila ha? Pati kwan pa ata ito, eh, kasama pa ata dito si kwan eh, si Ipe, kasama pa si Ipe. So ganyan sila ka-close ha. Obviously, baka campaign contributor pa nga siguro ito si silent campaign contributor kasi hindi naman lahat ng nagko-contribute sa campaign ay nilalagay sa SOCE or dinideklara. Marami dyan. Siguro yung mga politiko siguro 30% lang dinideclare sa SOCE, karamihan na undeclared na. So ganyan na. Ano paano ba yan, Bong Go? So ibig sabihin ba nito dahil may picture na ganito, ipapatawag na rin ito si Bong Go ni Senator Ping Lacson? <laughs> Exciting yan. Ano kaya ano naman kaya drama ang sasabihin ni Bong Go? Eh wala siyang lusot dito. Sasabihin niya, ay hindi, eh, kami naman na yung mga district engineer, nandiyan naman yan sa mga official launching. Pero siyempre, the fact na binigay mo yan sa responsibilidad mo yan, the fact na binigay mo yan sa Bulacan First District, siguro sa mga kongresista, sa mga senator, nakilala na itong Bulacan First District kung saan yung mga district engineer dyan ay kwan na, parang notorious na na kung ilagay mo yung project mo dyan, automatic magiging ghost project at matapang ito. Pag kumbaga, kumakalat na yung balita sa mga korap na senator at kongresista, matapang itong dalawang kwan, dalawang engineer, hindi lang substandard project ang gagawin sa'yo. Hindi lang kikita ka ng 50%, kikita ka ng 80% dahil ghost projects ang gagawin nila at meron na sila mga galamay, meron na sila mga lahat, di ba, ikinasuhan lahat ng mga opisyales ng district engineer. So ibig sabihin, may sindikato na sila. Meron na sila mga COA, nasa payroll nila, meron na sila. Oy, Ariel Maribueno, ha? Shout out daw sa Albay. Ay, regards sa inyo dyan sa Albay, ha? So, kumbaga, paborito ito ng mga senador at kongresista kasi kung dito, matapang sila. Meron na sila mga contractor like sila Discaya, like sila Wawa Builders, like si Sim Builders na ginagamit lang yung pangalan ng construction company para gumawa ng ghost project, ha. Mario Macalindol. Shout out, ha. Thank you, thank you for watching. So Sakura 35, welcome, welcome, and many others who joined us. Sila Leia Lubina De Varas, si Enoch Hernandez, Gil Ramirez, Manuel Monserrat, Maria Luisa Claro, ha? Ito mga first 10, ha? Si Dirial Pasimuno sa Sydney, ha? Of course, si Jojo Diestro, si Relly Asistio, si Emily Romero, again, present. <laughs> Thank you, ha? Nerio Camartin, salamat, salamat, ha? Si Rio Dizon, Rio Dizon. Yan, thank you, thank you. So, yan, ha? Kumbaga, kuha na sila, notorious na. Kumbaga, kung ilagay mo yung project mo sa ibang lugar, ganun, sa, let's say, sa Iloilo, ganun, most likely, yung mga DE doon or yung mga regional director doon, takot, takot magnakaw ng pera, takot mag-magic, magican yung ghost project talaga. Pero pag dito na kay Brian Hernandez, ha, na assistant district engineer na naging district engineer, and then dito si Henry Alcantara, matik, matik o ghost project kaagad. Kaya paborito talaga. Tama talaga yung sinabi ni Joel Villanueva na kung ito na nga si D.E. Hernandez ang pinakagwapo sa public works. Ibig sabihin, pinaka hinahabol-habulan ng mga kongresista, ng mga senator na gusto kumita ng 80% kasi kung ghost project, Ha, ibigay mo lang for the boys 15 to 20%, 80 sa'yo. Pero kung substandard project, 40 to 50% lang sa'yo. Eh doon ka na sa ghost project. And problema lang, hindi lahat ng district engineer, hindi lahat mga regional director or assistant regional director may tapang, ha, may lakas na loob para gawin actual ghost project. Obviously, itong dalawa, pati yung doon sa Mindoro, yung doon sa Iloilo, yun, mga matatapang yun. Pero although, meron rin ako nabalitaan, pati all the way dyan sa Zamboanga, may mga ghost project rin. So dapat tingnan yan lahat, ha, dyan sa lugar namin. So pero dito muna tayo. Ito ang tulad nung plinay natin na video ni Joel Villanueva, sabi niya pinakagwapo district engineer. <laughs> So ibig sabihin, ang tawag dyan, player eh, player. Kung, well, forgive my language, pero nung bata kami, kung meron babae na medyo okay, player, <laughs> gano'n. Alam nyo na. <laughs> Kung lalaki playboy, <laughs> may mga babae rin na player. Okay. So, oy, si Kambing na may bang, sabi niya, lahat daw na may naghihingi except panahon ni Digong. Ang galing ni Marcoleta magpagawa ng affidavit kay Pacifico na N Curly, Pacifico na Curly. <laughs> Hindi ka curly, pero curly. Eh, Pacifico pala ang pangalan talaga eh. <laughs> Kinakahiya pa niya yung tunay na pangalan niya. Oy, thank you, Kambing na may bangs ha. Kambing, meron <laughs> tayo dyan. Pinagalitan ni yung pag-eepal ni Juan Marcoleta ha. Durog siya kay Tito Sen, ha? Durog siya. Yung nahalata na si Tito Sen, yung agenda niya. Mamaya, iba-vlog natin yan. If not tomorrow. Kain na. Early lunch, early dinner kami kasama ng anak ko na sinundan ako namin sa school, pinick up namin sa school. So, yan na. So, yan, habang lumalantad yung mga ganyan picture, ha, yun, may padagdag na mga kwan naman, na mga revelations dito kay Kwan, dito kay isa rin BFF na tinawag nga na pinakagwapo, si itong si Kwan, si engineer ha, engineer Henry Alcantara. O ito naman, no, lumabas sa bilyonaryo.com. Both buddies, Joel Villanueva, keen share ride with ex-DPWH exec Henry Alcantara. Yan, sasabihin na naman nila, hindi sila close. O yan, si Alcantara, ha, si Joel Villanueva, at Si Kwan pa, si dating congressman na kaibigan ko. Ha? So yan, no, happy happy sila. Kaya nga sabi ko, tulad ng sinabi ko kanina, revenge of the online community. Ha? Huwag na kayo kasi magsinungaling. Kasi huhulihin, mahuhuli at mahuhuli nga kayo. Tingnan niyo yung picture. Buti ito si Bong Go, walang denial. Ha? Dininay lang niya sa interpellation niya sa Pekeng Marcoleta investigation. Sinabi lang niya na hindi totoo yung CLTG construction na may dealing, hindi daw niya na-impluwensyahan yung kasunduan sa parents niya ng mga Discaya. Eh ngayon, it shows close nga pala talaga sila. Kasi hindi lang pala project at sa Davao ginagawa nila Discaya, pati dito pala sa Bulacan dapat imbestigahan yan kasi kung close sila kay Henry Alcantara, ibig sabihin nagbagsak na rin ng proyekto diyan si Bong Go sa Bulacan dahil diyan kaya magikan gawin actual ghost projects. So ito rin, oh, yan, balik tayo kay Villanueva. O yan, ha. Sabi ng bilyonaryo.com, ito, another picture ni Villanueva posted November 24, 2021. Isipin mo yan, Duterte administration, close na sila ni Henry Alcantara under Public Works Secretary Mark Villar. Kaya dapat imbestigahan rin yan. Tanungin rin si Mark Villar. So all the way 2021, close na sila. At kasama nila yun, kapatid ni Villanueva, na meron rin picture noon sa party with Henry Alcantara, na itong Bocaue Mayor John John Villanueva na kapatid. O yan, all in the family kayo. At kasama rin si former Congressman at Vice Mayor Sherwin Tugna na brother-in-law ni Joel Villanueva. Pagkatapos ngayon, sinasabi nyo, hindi kayo close. So ang dami na itong picture. Pwede ipakita na naman, ipa-flash na naman ni Ping sa hearing ng Blue Ribbon. So hindi pa ba kukumprontahin dapat si Joel Villanueva dito? Pero sinabi naman ni Ping, gagawin nila yan. Ah? So Yun, ang dami nito mga pictures. Kaya kung ako sa inyo, aminin nyo na lang, huling-huli na kayo. Talo kayo sa mga galit na taong bayan na binabalikan lahat ng mga social media sites nyo. Hindi lang social media site nyo, pati yung site ng kwan, ng site ng DPWH, site ng ibang tao, lumalabas yun. For example, dito, ang dami, ang dami nyo. So sino-sino dyan, pwede ilaglag kayo. Kahit yung bodyguard nyo, pwede ipakita yung picture kung tinanggal nyo yan sa trabaho. O sige, i-post ko itong picture, katibayan. O, di ba? So, yan lang muna ang unang kwan natin, paunang update natin. So in short, mag-cooperate na lang kayo, lalo na ngayon nandyan na si Ping Lacson at na-form na yung independent committee at sa latest news natin dyan, parang hindi nakasama si Magalong, buti naman. So wala na kayong pwedeng pakiusapan dyan, lalo na kung maglalagay si President Bongbong Marcos na mga matitinong opisyales dyan. You bet, baka mabawasan pa yung kaso nyo kung mag-turn state witness lang kayo. Ha? Otherwise, maulit kayo kay Bong Revilla, <laughs> maulit na naman ulit. Ha? Kwan na naman, back to jail na naman si Senator Kwan, Jinggoy Estrada, and also kasama na naman si Bong Go at Bato de la Rosa, lahat kung meron man na involved dito. So you better cooperate because mahirap na magsinungaling sa age of social media. O, sige, hanggang doon na naman tayo. Ngayon, yung anak ko naman, yung youngest namin lalaki, at ang magbabanding tayo. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.